Hi guys! Ayan guys, so hindi ko alam kung anong klaseng fruits ito, pero parang nakikita ko yung ganito sa Pilipinas eh. Kinakain pala to dito. Ayan oh, dami niyang bunga guys, oh, see. Kita niyo yan. Ayan oh. Yung may mga hinog na rin siya, pero hindi ko alam kung masarap ba ito. Ayan, mamitas tayo. Try nga natin itong isa na to. Hinog na oh. Maano siya. Yung lasa niya guys, para siyang mapakla na madulas-dulas. <laughs> Mapakla siya. Pero gustong-gusto talaga nila itong kainin ng mga lahi dito. Ayan oh. Ayan, ang dami niyang bunga guys. Oh, ayan oh. Meron pa sa sahig. Ayan, ang daming bunga. Ayan. Ayan. See oh. Hinog na siya oh. Ayan, meron pa dito sa ilalim oh. Ayan. Ayan. Ito pa. Ayan, ang laki ng ano niya oh. Isang piraso oh. I-try ko nga to. Kainin natin. Ay, ayan oh. Ayan, ayan. Ay. Masarap naman siya. Para siyang aratiles. Ano? Ano lang siya. Pag kinain mo siya, parang siyang may pagkayaki ba, pero masarap naman. Daming bunga. Ito sa impa. Namunga na yung mga dates. Oh, pinakamababa na dates oh. Nilalagyan nila ng net para hindi siya kainin ng mga bees. Daming bees kasi dito kapag ganitong tag dates, tagbunga ng dates. So, ayan lamang guys. Ayan, dami niya. Oh, dami talagang bunga. Oh. Ayan lamang guys. Thanks for watching. Bye.